Hi! So ayan, tapos na kami sa aming pagsamba. Napakabiyayang pagsamba. Na, nakarating na kami dito sa aming pilya na Kamudmod. So dito ako sasamba ngayon dahil malapit lang sa bahay. Sa susunod na ano pagsamba doon ako sa lokal ko talaga sa Babak. Dahil doon tayo tumutupad ng aking ano tungkulin as a finance. Sa kaiplastada sa anak ko. So mag-park na kami at nang makapasok na dahil medyo late na tayo. Again, Happy New Year sa tanan og Happy twenty-four, Happy New Year. Sasamba muna kami. Bye! Hi! So ayan, tapos na kami sa aming pagsamba. Napakabiyayang pagsamba. Ramdam na ramdam namin yung uh, awit at saka saglit lang kay init kayo. Buksan muna natin ito. Very init. So ayan. So ito yung huling pagsamba ng taong twenty twenty-three. And Happy New Year sa lahat ng kapatid sa buong mundo. So ito nga pala yung lokal ng Kamudmod. Uh, actually hindi ito talaga ang aking uh, kung saan ako nakatala. Doon ako sa Babak, doon sa uh, parang city dito sa Samal Island. Since malapit lang yung bahay ko dito sa Kamudmod, kaya dito na ako nagsamba. So next ano, next na Sunday or Thursday, doon naman ako sa kabila. And again, Happy New Year and Happy New Year. <laughs> This is Shasha. Don't forget to like and subscribe to my YouTube channel. Bye!